Mga kuya, dito. Dito. Palitan kaya natin yung cellphone ni nanay.
Ano po?
Bilhin natin ng cellphone.
Ano pong klase?
Na?
Ano pong klase?
Yung ano, yung iPhone.
Ano pong klase?
Hanap tayo. Dapat hindi niya alam kasi hindi yan papayag. Kumari, punta muna tayo doon sa likod. Tara, paalam tayo. Mahal, <clears throat> si Kuya Luis may titignan daw doon. Yung... Wait lang, sandali lang ha. Hmm. Mahal, yung dalawa. Maghanap tayo dito. Hanapin natin yung isang... Yung kay, isang kaibigan natin.
Hi, ano yan, sir?
Saan ba ang pwesto ni... Pwede yung magtanong, saan po yung pwesto ni Kuya Kenny?
Ano yung stall number daw po?
Hindi ko po. Yung kapatid niya si As... Hindi po. Ganito po.
May stall kasi kami, sir.
Hmm, sige. Salamat sa harap. Tingnan natin, Kuya. Ma'am, magtatanong lang po ako kung kilala niyo po yung... Ah, alam niyo po yung pwesto ni Kuya Kenny.
Kuya Kili?
Kenny po, Kenny. Hmm. Sige po. Salamat po. Ah, doon pala tayo magpunta. Doon sa ano, doon sa binilan natin ng ano, iPad niyo. Naawa po ako sa cellphone ni Nanay tsaka TechRAM eh.
Ano cellphone tayo bilhin?
Yung iPhone na lang siguro.
fifteen Pro Max po.
Tingnan natin. Magkano ba yun?
Dito yata yun. Saan ba yun? Ito, Con-Con, si ate. Hello. Yung suki po namin ng ano. Magkano po yung ano ngayon? Yung fifteen Pro Max, so five one two lang po.
five one two eighty. eighty.
Hmm. Ano kayang kulay yung gusto ni nanay?
Ano po ba kulay na available po?
Meron kang black, natural, white, and blue.
Yun na po yung pinakamura.
Pero natural yung best seller.
Yun na po yung pinakamura. Hmm, si Bossing wala po dyan.
Opo, wala pa.
<laughs> Para kung nandyan, kung nandyan parang kilala ko, no? Hindi, yung kaibigan ko kilala po niya, si Askari. Ah, pwede ko makita, ma'am?
Ito, five one.
Hmm, ba't po may ganito siya, ma'am?
Ay, sa ano lang po yun, sa box lang.
Box.
Magkano po? eighty?
Hmm?
eighty po.
Hmm.
Eh, yung Pro po.
Yung Pro na five one two.
Ben. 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 Ben!
Yung tatay.
Para kay nanay to, ha? No.
Kamay ngayon ako sabihin.
Para kay nanay. Hmm. Na, ano sa tingin niyo?
Oo po.
Kuya, ano sa tingin niyo?
Ayun.
Ito o yan?
Ito po kasi ganito rin po gamit namin. Pero iPhone fourteen po at eleven po ata na namin.
Hmm.
Te, magkano tong Pro na five one two? Magkano tong fifteen Pro na five one two? Oo, meron isa. May dumating. Sige.
Mag magkano daw po? Hmm. Ah, malaki din ho pala ang difference, ano?
Yan na lang.
Ito.
So, pupunta yung kananay sa akin. Yung kananay po pupunta sa akin.
Hmm. <laughs>
Sa fifteen po, magkano? iPhone fifteen.
fifteen lang. forty-three.
forty-three. Hindi, nalulungkot lang ako doon sa cellphone ni ma'am, nanay niyo eh. Kaya,
Ano lang po?
hanggang magkano ito, ma'am?
Hanggang rito, eighty. Kahit seventy-nine na lang.
Hindi po pwede seventy-five?
Ay, hindi na kaya. seventy-nine lang.
Eh, si Bossing kasi mayaman naman. Eh,
Ano lang yung bigay ko sa dealer price lang?
mm, mga seven seventy-six, oh, baka pwede. Wala po kasing ano eh. Wala po kasing pambiling casing.
May free na lang na case. Free case.
Ang gatas na bakery.
Kasi kung, kung sasabihin ko kasi na bibilan ko yung asawa ko, hindi yun papayag.
Hindi papayag.
Oo, kaya minamadali ko lang po.
Ito daw, yung five one two, seventy-two.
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 Pero ang difference nila, mas mataas yung battery life niya.
Mm.
Pero pwede po seventy siya.
Hindi. Mga dealer lang yung bigay ko.
Mm.
seventy-one po.
Hindi na.
Pero ito po seventy-six, baka, baka po pwedeng patanong.
Hindi kaya yan kasi. eighty talaga yan sa price list na talaga.
Mm.
Nilagay ko lang ng ano.
Ate, ano pangalan mo ate?
Richie.
Si Ate Richie. Thank you Ate Richie ah. Naalala niyo po kami.
Opo.
Sila, dito ko nabilan sila kuya ng iPad.
iPad. Wala si Joanne.
Ah, nandun po sa kaibigan niya.
Ah, okay.
Tinakasan ko na nga lang ho sila. Kasama yung asawa ko para lang mabila ko, para lang mabili ko ito.
Ayaw niya.
Pagka, pagka sinabi ko, hindi papayag yun eh.
Kasi mahal.
Mm.
I-deserve na lang niya. Kahit ano na lang, seventy-eight five na lang yan.
seventy-eight.
Para makales konti. Pero best price na talaga yun. Ang S R P naman yan, nasa
seventy-eight.
Sige na ma'am, seven, seventy-six five.
ninety-six eh. Mura na yun. Yun lang talaga.
Para okay na. Na, sabihin niyo po kasi kay Bossing.
seventy-eight five. Hindi siya pumapasok eh.
Hindi siya pumapasok. Eh,
Pero yung binigay ko naman sa'yo na price, best price na.
mm, yung one tera po magkano? Nine.
ninety.
ninety-six.
Mm.
Magkano po ba ito sa Mac?
Hindi, ninety-four yung one tera.
ninety-four.
Nasa ano yan, nasa ninety plus din yun eh.
Sa Mac po, magkano po siya?
Check ko nga. five one two. Ang alam ko ninety plus yan. Kasi seventy-six nine ninety yung two five six nila eh.
Mm.
Wait. Ben. Ben.
ninety-six nine ninety.
ninety-six. Yung pong sa ano, parehas lang pala.
Yung five one two gig niya. Opo, parehas. Ay, hindi. Ano yan eh, seventy-eight five. Balaki yung piso lang.
Ah. Ay, magkano po yung sa Mac?
seventy-eight. ninety-six nine ninety. seventy-eight five minus eighteen thousand.
Mm.
Kasi yung ninety-six namin, one tera na eh. ninety-four pala, ninety-four, hindi ninety-six.
Baka po kayo ninety-seven. Ah, eighty-seven. Ano, tanong mo na ate.
Yun na po talaga.
Para po, hindi rin mo kasi kasya to. Oh.
Yun na yung price.
Sige naman.
Ano lang yan, dealer lang yan. Mas mababa pa nga.
Tan- tanong niyo naman. Baka next month, makabili po ulit.
Yun na talaga po.
Sales talk eh, no? Pa, ako nag-sales talk sa'yo, no?
Oo nga.
<laughs> Kuya, hindi ba pwedeng ano to? Na, hindi mo ba kapatid si Bossing? Hmm. Si,
Yan o, yung price niya, seventy-nine.
mm. Pero merong, mer may ano ka na doon, commission ka na.
Binabaan ko pa five hundred. Wala, walang komisyon. Ano lang, kung magkano lang yung pa-dealer namin sa iba, yun din bigay namin sa'yo.
Mm.
Pero mas lower pa ng konti.
Kasi, kasi nagpwesto rin ako, kaya, opo, kaya inaano ko, siyempre, kung pwede naman tawaran kay Bossing.
Oo, ganun. Dealer.
Mm.
Kasi binibigyan lang niya kami ng presyo na magkano pa-dealer namin dyan. Alam mo naman, di ba?
Mm.
Kasi yan, seventy-nine yung price.
Ay,
Ah, sa ganun, wala kayong commission dito.
Wala, kasi stock namin yan.
Hmm. Kasi dati nung may pwesto kami dyan, separate yung, may ano yung ano, kasama ko.
May komisyon.
Parang, oh, parang ganun. Wala ka dito?
Pero wala yan. Kahit tanong mo kay ano dyan, ganun.
Ah, oh, so okay lang pala kahit tawaran ko ng ano.
Hindi, yun na yung best.
Mm.
seventy-eight five.
Kasi kung dun sa, kung dun sa presyo na ano, kahit di ko natawaran, kung may commission ka.
Hindi, wala akong komisyon.
Ah, okay. Kay Bossing na lang.
Yun lang talaga.
So, ninety-seven, ah, eighty-seven.
seventy-eight five.
Ah, seventy-eight.
five. Ang ganda.
Ito yung five one two.
seventy-five five o seven?
seven eight.
seventy-eight five.
Nalilito na ako.
seventy-eight five hundred.
Kasi seventy-nine dapat.
<laughs> Ano po yung casing nito, ma'am, na pwedeng i-ano?
Ganito. Or meron din clear.
Ano sa tingin niyo? Ah, pink po ang gusto nun eh.
Dito na lang. Bigyan na lang kita ng free casing.
Yan na lang.
Pink.
Tapos, ano?
Tempered glass.
Cellphone na nanay, pupunta sa akin.
Tempered glass.
Tempered glass ng fifteen Pro Max.
Nakitago mo ha. Wait, oh, wait lang. I-ano muna niya ate.
Di na may tago. Oh, di na.
Resibuhan muna.
Di na, di na. Di na may tago. <laughs> Di na.
Ay, hindi. Mamaya na sa sasakyan, kuya. Pagka dito mo inabot yun, ibabalik niya yun.
Babalik niya. Hindi makakauwi.
Ah. Bubuk bubuksan na ho ba natin? Or...
Pwede kahit hindi na, tapos i-video mo na lang para siya ang mag-unbox.
Ah, sige po. Mm.
One year warranty din naman yan sa Apple.
Sige po.
Ayan naman ako.
Naga, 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 naga. Tingnan mo lang, tingin, tingin, tingin. Eh. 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 Wala na tayo pupunta sa akin, tay.
Kuya, bilangin mo to. Ah.
Wala na pumupunta pa sa akin.
Kuya?
Kung kailangan na pumupunta pa sa akin.
Mm.
Oh, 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 oh.
<laughs> Seven... Seventy-five, no, kuya? Ay, ate.
seventy.
seventy-eight five po.
Ang kulit ko, no?
fifty po ito tayo. Ha?
Ha?
fifty po. Ilan yan? Ilan? seventy. seventy-eight five po.
Sige.
Ubos.
Mm.
Ito po, pasign na lang po. Name po, address, and signature.
Kuya, ikaw na mag-sign. Wala nang balikan yan, mahal.
Hindi pa.
Address po.
Hindi. Si ma'am na.
Pirma po dito.
Seven two eight five.
Then.
Ito yung free, ano niya, temper tsaka case.
Ano po.
Kaya may bulsa yan?
Yan ang tayo niya.
Ayan.
Ano pa bang kailangan? Casing, meron na. Yung head, ang ano po, no?
AirPods?
Yung head po. Cord lang po yung meron yan, di ba po?
Headset? Ah, yung, ada, yung ganito?
Oo, pero wala po yung Apple talaga.
Ganito siya, walang plastic. Ay, walang ano.
Hmm. Patingin po.
Kasya to sa bulsa ko. Lalagyan ko dito.
Ang hirap bumili ng cellphone ngayon, walang ganito, no, ate?
Opo. Pero kung ano bang dating gamit niya?
Pero kayo, binibigay nyo na to?
Anong dating yung ano?
iPhone ano?
iPhone, no?
fourteen Pro?
Hindi po.
Eleven.
Luma na, luma na po kasi yun.
Eleven.
Baka meron na rin, ah, baka yung charger niya rin.
Luma na,
Type C po charger. Ay, ano po, Apple mismo.
luma na rin po kasi yun.
Ah.
Pero may cord do yun, di ba?
Opo, yung C to C.
Yung ganito po kasi luma. Wala po bang ano dyan?
Wala pa, yun pa rin naman yung adapter, hindi naman nagbago.
Hmm. Okay. Thank you, ate, ha. Thank you. Sa susunod ulit.
Okay po.
Dito lang ho yung KaTechRAM. Sa Green Hills kay uh, Concon Gadget Shop. Yan sila, kuya. Thank you, kuya. Thank you. Yan, okay na. I-ano mo sa likod. Ayan pala. Tago mo dyan. Mamaya na pagka sa ano.
Lubig lang wala ako, hindi ko rin.
Nak, sabihin mo kumari wala yung pinabibili mo ha.
Ah, po.
Para hindi halata.
Ano po, wala po dun yung case po eh.
Hmm. Mahal, ano ginagawa mo dyan? Wala.
Check po ng Magic Keyboard. Magic Keyboard.
Yung bag niya, yung bag niya.
Bakit?
Meron daw muna siya ng cash.
Ah, oo nga pala.
Ben Ben!
Ako?
Thank you! Thank you.
Tara na.
I want toys.
Uh-oh. Let's go.
Pancake, pancake, pancake. I want toys.
Okay.